What's up mga boss? Tara't samahan nyo kami. Di-deliver na natin si Rusi DL sa bagong magmamayari sa kanya. At papunta tayo ngayon sa SM3C. Doon kasi yung meet up namin. Nakakapanghinayang man mga boss na bitawan si DL 150 kasi matagal-tagal na rin yung pinagsamahan namin ito. At kahit saan ko to dalhin, hindi ako pinapahiya nitong motor na to. Kaya kahit medyo mahirap bitawan, kailangan na natin bitawan kasi kailangan din natin ng alam nyo na mga boss. Ayan na nga, tinitesting na ni boss kung goods ba talaga si DL.
Ah, boss.
Yan.
Ano kasi kapos na yung ano niya. Yung R. Ikaw, boss. Panalo ka dyan, boss. May passing pa yan.
Paano mabuksan yung ilaw nito, boss?
Ito.
Ah.
Tapos, off. Hazard. Ito yung ano niya, high and low.
Solid.
Tapos yung ano niya, passing.
Yan na, bossing.
Naka-big elbow na rin yan. Ganda pa. Barrier.
Ano gagawin?
Ito yung duplication niya.
Nagaganyan. Kailangan ko yung ano, yung dati. Ito sa ilalim.
Kaso ano, oo yun. Pang pangat ng may-ari.
Ah, wala akong problema. Basta naka-open Kahit sampung tao, sampung tao.
Oo, naka-open. Ito yung ano niya.
Solid, boss. Gulipot na ako. Lagyan ko ng S. Pasok ulit.
Panalo ka dyan.
Ingat po kayo.
Sige, sige.
Thank you po. Thank you, ma'am. Ingat po.
Oh, dito kami, naglalakad.
Naka-helmet. Kayo pareho. Tapos naglalakad kayo.
Nahuli kami.